Nanghihingi ng ice? Tama na, oy, nakaduha ka na. Lo, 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 lo. Hoy, nakaduha ka na ka cubes. Kanoti, uy. Tama na na. Oh, wala na ta ice. Ah, ubos na ang ice, oh. No more ice. No more. Last na ha, last ha. Ha? Pang-apat mo na ni karon, aga pa. Ha, pang-apat mo na na, aga pa kaayo. Dumi mo kumain, be, oh. Yuck. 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 Ito, super clean, oh. Super clean. Mr. Clean, super clean. Yummy yarn. Yummy yarn. Yummy ang ice. Ha? It's so hot? Ha? So hot? <laughs> Ah, sige, tambay pa sa talo. Ang laway. Oh! Okay, no more na, ha? No more ice. No more. Wala na. Wala na. Oh, goods ka na sa 4 ice. 4 cubes. Ha? Goods na sa 4 cubes. Ay, nako. Spoiled brat.